2 months deposit and 1 month advance. Ganyan dapat ang rules natin sa ating rental property business na per month ang rate. Bakit? Kasi para hindi tayo malugi. Nalulugi ba ang apartment business? Oo naman, nalulugi ang apartment business. Siya nga pala yung mga unit ko. Before, apartment pa yan, bago naging transient house business. Kaya, napakahalaga para sa akin ng 2 months deposit at 1 month advance. Para saan ba yung 2 months deposit? Yung isang deposit ay para pag na-delay yung tenant mo, dun mo ibabawas yung bayad niya sa renta. Yung isa pang deposit, para naman yung sa maiiwan niyang bills like kuryente, tubig, at kung may madamage pa siya sa unit, dun mo rin ibabawas. At yung advance naman, syempre bago siya tumira dyan sa property mo, advance na dapat yung bayad niya. Bakit siya sobrang importante? Sa experience ko kasi, no, ilang beses na rin nangyari sa akin to. Sobra kasing madali ako magtiwala sa tao. Basta sinabi, naniniwala ako. So ang nangyari nun, dito pa yun eh, sa Unit 4. May tumira dyan sa Unit 4. Ang nangyari, nung umalis sila, nag-iwan ng malaking bill sa akin. Yung bills nila ay umabot sa 8,000 pesos, kuryente at tubig. Eh magkano lang naman yung deposit na naiwan nila sa akin. Dati kasi mura pa yung parenta ko dyan, 5,000 pesos lang per month. Up and down nga pala yung unit ko. Tapos, walang gamit niyan sa loob, sila na bahala. Eh yung deposit nila is 5,000 lang din. And yung naiwan ng bills ay 8,000 pesos. So, lugi na kaagad ako ng 3,000 pesos. Plus, bukod dun ay may mga na-damage pa sa unit. Like yung pintuan, bagong-bago pa yung unit ko nung tumira sila mga 2 years pa lang. Yung tiles ko, nagkabakbak na rin. So, sobrang damage yung unit ko. Tapos yung susi pa, dinala nila. So, I need to change all the lock sa unit ko from main door at sa lahat ng pintuan, maging sa kwarto, maging sa dirty kitchen, pinalitan ko lahat. So, sobrang expensive nun. Magkano yung doorknob na maganda at matibay. So, worth 500 pesos na each door. So, ganun kalaki yung inabono ko sa unit na yan. Kaya naman, nung time na yon, transform ko na yung unit ko into transient house business. Kasi nga, na-realize ko na ayoko na ng apartment business. Saka total naman, may market din naman ng transient house business dito sa lugar namin. Kaya transient house na yung pinanindigan ko. I start small din naman sa transient house business bago ko naisip na i-transform pati itong lahat ng unit kong to. So kung gusto nyo i-transform yung unit nyo, start small muna, katulad ng ginawa ko na nag-practice lang muna ako sa small na bahay, sa bahay na to. Yan, dyan sa babang bahay lang yan. Nag-practice lang ako nung gumana, saka ko naman to transform. So ayun na nga, nung transform ko na, syempre mas naging okay. May sakit ng ulo ang transient house, may risk, pero hindi ganun kalaki yung risk katulad ng sa apartment business. Kaya yun yung tumatak talaga sa isip ko na dapat talaga 2 months deposit and 1 month advance. Interviewin nyo yung tenant na mag-stay sa inyo bago nyo papirmahin ng 1 year contract or 2 years contract pa nga yung iba eh. Pag-isipan nyo maigi kasi Kung kaya nyo ngang alamin yung background nila, mas maganda. Kasi based sa, nag-check kasi ako ng background nila, tapos na eh, umalis na sila sa akin. And based din sa pagkaka-check ko ng background nila, ang dami nilang pinagkakautangan na tinaguan na rin nila. Malaki yung natutunan ko noon, don't just trust, verify. And yung kontrata nyo dapat naka-notaryo para talagang valid siya. Pwede nyong ilaban sa barangay kung gusto nyo silang ipabarangay. Pero yung sa akin kasi hindi ko na nagawang napabarangay kasi nga umalis na and then hindi na rin naman sila nagre-respond sa mga messages ko. Kahit ano pang sabihin ko, dead ma sila. At yun din nag-push sa akin na i-transform yung unit ko para sa much better pa na rental opportunity, which is transient house business. Kaya maging mapili, hindi porke may pambayad sila, accept nyo na kaagad sa unit nyo. Isipin nyo, mag-stay sila ng 1 year sa unit nyo. So, you need to be very careful sa pag-accept ng tenant. By the way, I'm Len Jagoba. Ako nga po pala ay total of 8 years na sa rental property business. At ito po yung negosyo ko ngayon, transient house dito sa Lucena City. And pag may question po kayo, comment lang po kayo sa baba. Or you can join sa grupo na binuo ko. Nandiyan po yung mga malulupit na mga landlord na katulad natin sa all about rental property business at bahay. Lagay ko po yung link dyan sa comment section. Thank you po. Bye po for now.